Tayo ngayon guys. Andito tayo. Hello guys. Andito tayo ngayon sa puno ng malimbin guys. Ayan. Ay, hindi to malimbin guys. Iba pala. Grabe guys, sobrang asim. <laughs> Nasa taas tayo ngayon guys. Andito tayo. Ayan guys, kung gusto nyo tumikim na malimbin, nandito lang, marami tayong bunga. So, hindi ko talaga ito kinakaya yung asim. Huh? Pag isang kagat mo pa lang, grabe. Sobrang asim. Ayan guys, sana supportan yung aking vlog guys. Andito tayo ngayon, si Katupak umakyat sa puno ng iba. Ayan, nasa taas tayo. Madami ang bunga ng iba guys. Ayan, papakita ko. Ayan. Ayan guys. Ayan. So, saan ka pa guys? Ayan. Mukbang. <laughs> Mukbang na to guys. Mukbang, mukbang. Bawal-bawal dito yung mga mahinang nilalang. Okay lang to guys, kahit mahinang nilalang. Kakayanin. Lalo na acidic tayo, bawal tayo sa maasim.
Oh no!
Kaya, ayan guys, sigurado maglalaway kayo sa asim nito. Yung asim niya, kasing asim ng pagmamahal niya. <laughs> Ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa iyong suporta. Suportahan nyo yung Katupak TV Vlogs guys. Thank you so much. Bye bye.